Halika. Nagulat lang yan. Pabayaan mo lamang siya makapagpahinga. Halika. Masarap, no?
Oo. Ako nga pala si Dennis Villanueva.
Margarita Carbonell.
Hindi ka natatakot mag-isa dito?
Meron ba akong dapat katakutan?
Maraming bahay na pinapasok ngayon. Lalo na pag nalaman lang nag-iisa ka dito. Babae ka pa.
Wala naman sila makukuha sa akin kahit pasukin nila ako dito. At saka, nakasanayan ko ng mag-isa. Kaya lang, paminsan-minsan, masarap din kung may nakakasama. Kaya nga sabik na sabik ako tuwing may dumarating na bisita.
Ikaw bang lahat ng nasa pictures na yan?
Oo.
Bakit?
Ano?
Bakit? Kailan kinuha ng mga pictures? Bakit parang...
<laughs> Iba ako, Dennis. Iba rin ako magmahal. Walang punot dulo ang aking pagmamahal. <laughs> Naintindihan mo ba ang ibig kong sabihin?
Sandy?
Bakit siya ang iniisip mo? Bakit hindi mo isipin ang iyong sarili?
Ha?
Bakit mo siya pinagtsatsagaan? Matagal mo na siyang gustong iwan, di ba? Naaawa ka lang.
Ano sinasabi mo?
Huwag mo na lokohin ang sarili mo, Dennis. Wala ka namang pananagutan sa kanya. Isa pa, kung talagang mahal ka niya, hindi ba dapat lamang unawain niya ang iyong kalagayan?